Good morning, good morning everyone. This is me again, Makina Adventure T V. At uh, kita niyo naman po, napakaaga natin ngayon, no? <laughs> At uh, meron tayong uh, saservisan ngayon na unit. Dito lang sa may Binangonan, mga kamakina, no? So, kamusta po kayo? At nawa, uh, pagpalain pala tayo ng Diyos sa ating mga gagawin sa araw na to. At uh, ialay natin itong araw na to para sa kanyang kapurihan. Okay, praise God. Praise God sa mga nagising ngayong araw na to, no? So, ibig sabihin, meron pa tayong misyon na kailangan gawin at ipagpatuloy dito sa mundong ito, no? Kaya grinant tayo ng Panginoon na magising sa araw na to. Okay, so katulad ko, meron akong uh, purpose na gagawin. So, upang makapaglingkod tayo sa ating kapwa. Yan. Uh, sa pamamagitan ng pagsaserbisyo ng ating sasakyan at pagbibigay ng tapat na serbisyo, no? Hindi lang magsaserbisyo na kumita lang tayo, kundi talaga may gagawin tayo na para sa ikalulugod ng Panginoon. Okay? So, huwag niyo pong kalilimutan yan. Bawat araw na tayo magigising, meron tayong uh, rason kung bakit tayo pinahintulutan ng Diyos na magising pa. Yun. So, share lang, share lang tayo ng konting uh, encouragement word sa araw na to, no? At uh, shout out nga pala sa aking mga subscribers. Tayo po ngayon ay around two thousand subscriber na po. Malapit na malapit na mga kamakina, no? So maraming maraming salamat. So ganun, di man ganun kabilis yung ating uh, pag-unlad ng channel natin. Nagpapasalamat po ako sa mga ilan na sumusuporta, sa mga kaibigan, pamilya. Yan, shout out po sa inyo. So patuloy niyo panoorin yung aking mga videos na sinishare. So hindi man ganun karami ang inyong makuha uh, kaalaman, uh, kahit konti, at least makakatulong po ito sa pang-araw ating pamumuhay. So last vlog na panood nyo na po yung aking uh, vlog tungkol sa Polytron Ultra Performance Scooter dito sa aking Honda Beat na aking shinare. So good news po, marami na pong nag-a-avail sa atin ng Polytron, no? So hindi lang po ito lang sa to, hindi lang po ito pang benta. Hindi lang ito basta para lang maibenta ko, kundi talagang meron tayong analysis dito sa langis na to kung bakit ko siya nire-recommend ngayon at ito ang ginagamit ko ngayon. Kampante po tayo na kahit pabuti natin ng ilang kilometrahe, Yung max lang ha, kagaya ng Honda Beat sa mga scooter hanggang seven thousand. So kampante po tayo na paabutin ng gano'ng katagal yung interval niya kasi tiwala tayo sa produkto natin. So meron dyan mga nagpo-promote ng langis, pero one thousand pa lang, one thousand five hundred, nawawala sila ng tiwala sa langis nila kasi sobra na raw, overuse na raw yung langis nila. So para sa akin, kung talagang tiwala kayo sa produkto niyo, subukan nyo. No? I-max nyo yung gamit. Kung talagang hanggang saan nakaabutin ng langis nyo. Yung, kaya kung anong produkto meron kayo, no? So, hindi po nakita ko kay POLYTRON kung bahagi sa mga kamakya natin dyan na naghahanap ng matipid na maintenance, no? So, lalo sa mga Lalamove rider, no? Sa mga angkas rider, yung mga ginagamit yung motorsiklo panghanap buhay, swak na swak po sa inyo itong si POLYTRON. At ngayon nga po nakita niyo si Bitoy, alive na alive pa rin, no? Na ma-change natin ng polysynthetic na kaya ano, ultra performance na POLYTRON. Kita niyo po, oh, di ba? Siya pa rin po ang gamit natin hanggang ngayon. So next vlog, abangan niyo po. I-change ko yung isa nating motor, yung aking Wave one two five na Gilas. So maya maya po pupunta tayo ng Binangonan at meron lang akong pupuntahan sa garahe at may asikasuhin. Okay, magbiyahe tayo ng Binangonan para mag home service. So, tropa natin yung ating saservisan, no? Total, it's uh, ano naman ngayon, Monday, holiday ngayon, Bonifacio Day. Na dapat November thirty, na ginawang November twenty-eight. Kaya enjoy nyo lang sa mga may ride sa inyo dyan, enjoy po nyo yung uh, time ninyo with your friends and your family. Yan, with your someone, yan, enjoy po kayo. At uh, ingat lang po sa pagmamaneho, okay? Update ko po kayo kapag uh, papunta na po tayo ng uh, Binangonan. Okay, so iwan ko muna kayo. Mga kamakina, kumain muna tayo bago tayo pumunta sa ating gagawin sa Binangonan para diretso tayo ng trabaho ngayon. <clears throat> Okay, tara let's.
A few moments later.
So yun mga kamakina, uh, andito na po tayo ngayon sa location natin sa Binangonan, Rizal. Ito yung ating Mirage na ginagawa ngayon. Sa kaibigan ko po itong Mirage. Ah, uh, paparinig ko po sa inyo yung problema nito, no. Uh, pagka medyo mainit na yung makina, may maingay na kumakalansing dun sa may ilalim. So ayun po yung uh, problema nitong Mirage na to. Okay, so ayusin po muna natin yon, yung problema na yon. Pinapaandar ko lang po para iparinig ko po sa inyo kung ano yung problema. Bali, yun po yung ingay na naririnig natin. Ayan o. Medyo humina nga eh. Ayan, doon po banda nanggagaling yung ingay. So, isa sa mga common issue po ito ng Mirage na gagawin natin. Ayan. Yung parang may kuliglig na humuhuni. Yun po yung ingay niya. So, ito gagawa natin ng ano ngayon, ng repairs. So yun guys, ito po yung papalitan natin sa Mirage. Ito yung seal ring na kung tawagin. Ito yung parang asbestos na washer sa tambucho, no? Para kung sakaling uminit man siya, ipipigilan na itong asbestos na to. Siya yung magsisil doon sa tambucho natin para hindi sumingaw. So ito po yung nagka-problema. So kakabit na lang natin ito dun sa ilalim. Papakita ko sa inyo kung saan ito nakapwesto. So guys, dito po natin babaklasin yung uh, seal ring na yan dito po sa may tambucho. Yan. Diyan po nakalagay yun. So may dalawang fourteen millimeter lang po yan na bolt. Ayan, dalawang fourteen millimeter. Kaklasin lang po natin yan para matanggal yung seal ring. So ito po yung uh, seal ring. Papalitan natin ito. Hugutin natin. Makita nyo po medyo sunog na rin, tsaka may bangas na rin. Oh. So may makita nyo mawala na ingay pagpalitan natin to. Sikwatin natin ito ng screwdriver para matanggal. At yan nga po mga kamakina, nakatanggal na po natin yung kanyang lumang seal ring. Nakita nyo naman po, durog na durog na. No, kakabira natin. So ito po yung bago. Papalitan na natin. Galing po ito ng online, binili natin kaibigan. At lilihain po natin yung nguso ng tambucho para makinis pag kinabit yung bago.
Para nang natutong na ano eh, na kanin. Oo, kaya pinapalit ako. Hindi, ah, ano, i-adjust niya. Hindi ko na maalala eh, nasa three hundred lang ata yun eh. Wala pa nga three hundred yun.
Yan po, na-install na po natin yung ating bagong seal ring. Ikakabit na po natin ngayon yung tambucho. Ayan, papaandarin na po natin. Tingnan natin kung magingay pa.
So panda natin ng matagal. Panda natin siya ng matagal kung iingay pa rin, no? Pagka wala na, okay na po yan. So guys, yun po, mga almost twenty minutes na po umaandar tong makina, hindi pa rin umiingay yung kanyang langit dun sa ilalim. So okay na po ito. So sa mga may Mirage, mga Mirage owners dyan, pag na-encounter nyo po yung ganong ingay, yun na po yung problema, yung seal ring, yun na po yung papalitan po ninyo, no? So yung iba ginagawa, bago magpalit, liliha muna po yung uso nung tambucho, yung tailpipe. Lilihain mo na lang yun kasi medyo minsan may kalawang lang po yun. Tapos pag binalik, lalagyan ng konting grasa yung seal ring para magkaroon ng konting lubrication, then babalik ulit. Then minsan nawawala, pero katagalan bumabalik din ulit. Kaya ginagawa ng iba, pinapalitan na lang talaga para siguradong hindi na bumalik yung ingay. So mas maganda pa rin na palitan na po na lang po ninyo. And pwede po yung sinabi ko, kung pansamantala lang muna, wala muna kayong ma-order na pyesa or wala po muna kayong budget pang paggawa. Okay, so yun po yung mga isang way para mawala po yung ingay. So start, uh, meron pa po tayong ginagawa ngayon, itong Honda Click.
Ngayon po, mag-change oil tayo gamit ang Polytron Ultra Performance dito sa Honda Click ng ating kaibigan. Ayan po, sa napakagandang Honda Click.
Isa rin minsan sa main cause ng malakas na konsumo na gas ay ang worn out na tip ng spark plug. Kaya papalitan na po natin to para makasigurong okay na ulit ang kondisyon.
Eh, naku, mali ito pre. Mali.
Ang problema nga lang, mali yung nabili ni tropa.
Mali yung binigay.
Yan, pang Yamaha ang nabili niya.
So yun mga kamakina, may nagkaroon ng, ng konting problema lang. Nagpapalit tayo ng spark plug. Kaso yung nabili ni ng tropa natin, eh magkaiba. Pang Yamaha yung nabili niya, maiksi lang yung plug. Eh sa Honda, di ba, mga long reach plug to. So papalitan lang niya din pagka napalitan na, uh, ikakabitan natin ulit yung spark plug. Okay?
So habang nag-aantay po tayo na mapalitan yung spark plug, gagawin natin tong Wave one two five. I-change oil ulit natin, syempre gamit ang Polytron Ultra Performance High Speed Performance twenty W forty. Okay, so kitang-kita naman po ninyo yung langis niya, napakaitim na. At ito lang po ang sagot sa problema ng mga motor na malong mga luma na may balik yung dating performance. At dagdag po sa ating gagawin, magpapalit po tayo ng tappet gasket. Yan kasi naglilik na po yan. So papalitan natin ng bagong rubber o-ring para hindi na po siya tumagas ulit. Taas tsaka baba po yung ating papalitan mga kamakina. Sa pagbabalik mga kamakina ng tappet cover, no, dalawang eight millimeter bolt lang naman po meron dyan. Itaas tsaka baba, parehas lang po ng pagkakabit tsaka pagkatanggal, no. Make sure lang po na linisin po ninyo yung mga paligid para hindi po makita yung mga nagtagas na langis, okay? Lalagyan pati ng Teflon itong uh, drain plug nating kaibigan kasi na-lost thread na po ito ng dating mekaniko, kaya lalagyan po natin para hindi po tumagas yung langis galing po sa makina.
So okay na po, mandar na po yung Wave one two five Gilas ng ating kaibigan. Yun nga lang po, medyo maingay yung cam bearing, no? Kaya may lagitik. Okay, so gawa na lang po tayo ng next video paano magpalit ng cam bearing at paano po i-check kung palitin na. So dito balik po tayo dito sa Click one two five, no? Ito na po yung spark plug. Napalitan na po ng ating kaibigan, kaya kakabit na po natin mga kamakina. No, so tama na po yung nabili. Okay, install na po natin.
Ayun pala yun. Magaling ah. Hipihit lang.
So yun guys, ah, okay na po. Nagawa na po ating aking mga gagawin itong araw na to. At ah, nakarami tayo ngayong araw. At uh, yun, sana meron kayo natutunan sa aking munting video. Makibigay ng alaman sa inyo. Okay, uh, natapos kaya itong Mirage na unit ng ating kaibigan at saka dalawang motor na Honda Click tsaka Honda Wave Gilas one two five. Yun, so nag-change oil tayo, nag-maintenance. Then may ginawa tayong minor repair dito sa Mirage. Yan, so I hope nakakuha kayo ng mga D I Y tips. Okay, so dito na po tapos yung aking vlog. This is Makina Adventure. God bless.